Yun, naglalakad kami pumunta dito sa bagong bukas na ano, yung pinalit sa Sarawat. Anong pangalan nun? Wahj Mart. Kasi malapit lang dito sa bahay yun. Watch Mall daw. Ewan ko, tingnan na natin na mamaya doon. Yan o. Nilakad na lang namin, di na kami nagsakay kasi walking distance lang naman dito sa amin. Sayang. Tsaka malamig na yung panahon. Maganda nang maglakad. Outfit check.
Tangina, makapakan ko yung ina ito eh.
Bengeng.
Wala pa dito sa box ko.
Gengge. Yan. Tamang lakad lang kami kasi malapit na dito eh. Anong oras na? 4:36 na. Pero malamig pa yung panahon. Geng geng. Yan. Malapit na kami. Malapit-lapit na dito yun, oh, kasi yung pag diniretso yun, oh. Ano na yun, Entomol. Entomol, yung dating Entomol pala dito, yun. Yung dating Entomol. Yun, ang ginawa ngayong ano, nilipatan ng ano, ng mga ginawang parang Sarawat. Andun na din daw, may mga Jollibee na din doon. Sa tingnan lang ng tingnan lang. <laughs> Tara, kita-kita na lang tayo doon. Pag nakarating tayo doon, pakita ko sa inyo yung bagong nilipatan ng Sarawat. Let's go! So yun, ngayon ang kaganapan dito. Napakadaming ano. Tara, assalamualaikum. Where's the? Dito, dito, dito. Yan, kadami pang ikot-ikot. Ano to? Wahj Mart. Assalamualaikum. Wahj Mart. Yan oh, Wahj Mart. Bago ka pagpasok dito, iikot ka pang ganyan oh. Ikot. Ang dami kasing tao. Ah, magka ano.
Kuya Ramil, ikot ka, kami lang dito.
Ay, naku, hiwalay yung babae lalaki. Unfair. Ba't ganun?
May kalawit daw.
Ah, pinahiwalay. Oh, dito ang babae. Separate the girl. Yeah, dito, dito na ako. It's okay?
Family?
Yeah.
Ay, oh, family yan lang, family.
Kala ko doon ako iikot eh. <clears throat> Oh, panis kayo. Pagka family pala doon, may ano, may kusang daanan family. Pagka hindi, single ka doon. Iba yung dadaanan. Oh, yun. Thank you. Yun, nakapasok na tayo dito. Mine. Nakapasok na kami sa Wahj Mart. Napakadami.
Napakadaming tao dito sa Warch, ano to, Wahj Mart. Ang dami oh. Nakikisyoso lang yung iba dito. <laughs> Wala pa namang binibili. Nakikihype lang yung iba dito, nakikihype lang.
نفدت الكمية، الدقيق والسكر والأرز وكذلك الإلكترونيات، وشكرا.
Oh, punuan dyan eh. Naghahanap kami ng Jollibee, wala pa naman daw Jollibee. Gulayan to. Hanap kami ng Jollibee. Wala naman pala dito, wala pang Jollibee. Saan ba yung mga kainan?
Ng gulay.
Oh, sa gulayan tayo.
Sino yung palad ko, may pera na.
Ang daming tao. Dagsaan tao sa Wahj Mart.